Yo mga tol brother and sis, Lakay Lang Malakas nga po pala. Unang-una gusto ko po muna kayong batiin ng maligayang Pasko. Merry Christmas po sa inyong lahat mga kapatid. Nasan man lupalop kayo ng mundo, uh, maligayang Pasko, Merry Christmas po sa inyong lahat. No, ano po bang mga handa nyo ngayon? Anyway, mag-unbox po tayo ng regalong ipinadala sa akin ni Tol Jason Vargas, ang kapwa ko Triskelion content creator. No, bali nakuha ko na po siya kahapon. No, i-unbox natin siya. Gusto kong makita nyo yung regalong ibinigay niya sa akin. Actually, no, actually, alam ko na tong regalo na to. No, sinabi na to sa akin ni Tol Jason. No, ito ay isang Tambay Cap. Maraming salamat, maraming salamat sa iyo, kapatid. Tambay Cap, pero hindi ko alam kung anong version ng Tambay Cap to. So hindi na natin patatagalin pa to. I-unbox na agad natin yon. Excited na ako! You know, ito yun. Galing pa to ng Cavite. So, tignan natin. Bukas na pala. Umulan kasi ngayon dito sa Antipolo. Sa Antipolo kami. Sinira ko na. Eh! Tambay! From Tambay to Riches. Yung karton pa lang, panalo na. Kulay orange. So, ayan oh. Buksan na agad natin to. Yung karton, ingatan natin. Eto na siya! Oh! <laughs> Isang sticker galing sa Tambay. At ito na nga. You know. Basahin na natin. Hindi lahat ng tambay walang mararating. Kapag sinabi nilang wala kang mararating, mas lalo mong galingan. Pero hindi para patunayan sa kanila. Gawin mo para sa sarili mo at mahal mo sa buhay. From tambay to riches. <laughs>
Oh my God!
You know. Ah! Ah! Pangarap ko talaga, no? Pangarap ko talaga magkaroon ng isang uh, tambay cap. No? Pangarap na pangarap ko to. Siyempre, napakahilig ko sa mga sombrero, no? Tapos, andito pa nga pala yung sticker ni Tol Jason Vargas. Ayan, no? Yay! Siyempre, didikit natin to sa aking frat wall, no? Maraming maraming salamat dito, Tol Jason Vargas. Hindi mo alam kung gaano mo pinasaya yung Pasko ko. Pangarap na pangarap ko to, Tol. Sa totoo lang. Sobrang saya, sobrang sarap sa pakiramdam magkaroon ng pinapangarap mong uh, sombrero. No, maraming maraming salamat dito. Eh, may pirma pa nga. <laughs> Ayun, oh. <laughs> Magkano benta to? Charot. <laughs> May pirma pa to, ah. Ayos to, ah. Ano? Maraming maraming salamat dito, Utol Jason Vargas. Follow niyo po ang kanyang uh, F B page, no? Hindi, maraming maraming salamat dito, Tol Jason Vargas. I love you, brother. Mag-iingat ka palagi. Sana'y magkita tayo balang araw.